Ayan ang aking binili para sa pagluluto ko. So, itong dami-dami. Pwede na akong magpatayo ng shop. <laughs> Hindi pa, konti lang ito ha. Konti lang ito kaso malaki ng ano, malaki na ang malaki ng pera. Gata lang ang aking nabili. Gata, cheese, baking powder, milk powder, tapos Nestle cream, milk evap, rice flour, egg flour. Ayan. At saka glutinous flour, milk condense. Ayan lang ang aking nabili. Pero magkano na ito? Mga, mga five thousand na siguro. five thousand pesos na. Mahal kasi dito eh. Kasi itong cheese is um, ito, thirteen dollars. Pero sa iba, sixteen. So, more than one hundred na yan. Pag ano, more than one hundred dollars na yan. Yan. Ang masipag na nanay. Ayan po ang aking. Pero mabilis lang itong maubos. Dalawang araw, tatlong araw, ubos na ulit. Salamat muli.